Kung meron man akong na-discover dun sa Senate hearing kahapon kung saan nag-attend si Tatay Digong, uh, na-realize ko na wala palang totoong kaalyado si Pangulong Bongbong Marcos sa Senado. Okay? Wala siyang totoong kaalyado, hindi katulad nung kay Digong na meron siyang Bong Go, meron siyang Bato, meron siyang Robin Padilla, na talagang kahit anong mangyari, eh, kakampihan itong si Digong. Kahit na it means na sila ay hihina sa kanilang Senate <laughs> race, mababawasan yung kanilang mga boto at baka nga matalo pa itong si Bong Go at si Bato sa susunod na eleksyon, eh they will stand up for Tatay Digong. Parang wala akong nakita uh, <laughs> kay P B B M na ganong klaseng senador. Eh, uh, si Senator Risa pa na considered na opposition ang uh, tanging nagsta-stand up laban dito kay Duterte. Alam naman natin, ang direksyon ng palasyo, ang direksyon ng administrasyon ay panagutin yung pong mga naging problema ng Duterte administration. Pero wala kang masasabi na talagang uh, yung alay mo talaga, yung very loyal kay P B B M eh. Sa totoo lang ah, kung ikaw ay totoong supporter ni P B B M, baka <laughs> mas maganda pa na ipasok mo sa Senado itong uh, mga pink eh. Itong si Kiko, itong si Bam, baka sila pa nga ang makat- makatulong sa Pangulo dun sa kanyang laban sa mga Duterte. Diba? Kesa yung pagtitignan mo yung bagong Pilipinas na slate, na marami dyan, re-electionist, eh hindi mo alam sino ba dyan ang talagang magiging loyal kay P B B M. Lahat sila ay winnable, lahat sila ay malaki ang chance ang manalo, lahat sila kaibigan ni B B M, di ba? Sasamahan nila si B B M at tutulungan sa mga proyekto nito. Pero pag nagkadikdikan na, hindi mo makita doon sa mga sa bagong Pilipinas slate kung sino ba talaga yung uh, magiging truly loyal kay B B M. At kailangan ngayon, lalo na papunta siya doon sa kalahati ng kanyang presidency na magiging lame duck president siya. I think dyan papasok yung isang uh, Benhur Abalos na best friend ng Pangulo. Okay? I think importante yun na, na makita natin dyan sa, sa dosing yan, sino ba dyan ang talagang loyal kay, kay P B B M na hindi siya iiwan. Na parang Bong Go, parang Bato, parang Robin, na kahit na anong mangyari, di ba? Very loyal <laughs> kay Duterte. Wala si B B M. Yung kapatid sana, di ba? Aasahan mo sana si Senadora Imee, siya sana. Eh kaso ngayon pa lang nga eh, tinata- tumataliwas na doon sa direksyon ng kanyang kapatid, di ba? Kaya yun ang mapapaisip ka talaga eh, di ba? Bakit uh, ikaw ay uh, presidente, ang lakas ng iyong senatorial slate, pero wala naman yung talagang truly loyal sa'yo. Di ba? Except siguro si Benhur. Diyan sa doseng yan, mukhang, mukhang si Benhur lang. Di ba? Kung maulit yan uli, Sa new sets of senators, uh, itong hearing na nandyan si Digong, sino who will stand up to Duterte the way that Risa did, di ba? Sino dun sa mga sa mga tumatakbong mga senatorial ngayon, di ba? So, yun nga, yun ang yun ang aking na-realize. Ha? At pangalawang pangalawang bagay na na-realize ko din. Okay? Uh, kasi nung lumabas si Digong, nagsalita na naman about sa drug war that uh, ano, I will kill, may death squad ako, may ganun na huwag niyong proteksyonan yung mga kriminal. Sige, fine, fine. Okay? Um, bottom line dito, uh, ang illegal ay illegal. Diba? Pag lumabag ka sa batas, kailangan managot. Pag lumabag sa batas yung pulis, kailangan nilang managot. Diba? Ikaw ay isang abogado, pero you don't believe in the rule of law. You don't believe in due process. Anong klaseng abogado yan, di ba? Pero anyway, anyway, um, ang realization ko, kasi ang bumalik yung mga dating uh, maingay na supporters ni Digong. And I came to the realization na for a certain segment ng ating populasyon, uh, yung, ito yung mga D D S at yung mga bumobot, napaka-importante sa kanila ito pong peace and order at, at uh, laban sa illegal na droga. O kaya ito, ito na yung sasabihin ko. Um, ito po yung bagong parte ng aking plataforma. O, naisip ko kahapon, pinag-isipan ko mabuti, at uh, ipapasok ko na siya dun sa aking opisyal na plataforma. Um, pag ako po ay uh, ma-elect bilang senador sa twenty twenty-five, eh, akin pong isusulong ang panibagong war on drugs. <laughs> Okay? Uh, kakagulat, no? Uh, bubuhay, eh, basta mag, mag isusulong natin panibagong drug war. Okay? O, pero yung drug war na isusulong ko, guys, walang E J K, walang uh, summary execution, <laughs> walang tokhang, walang pulis na nagsusupply ng shabu, sila pa yung supplier, walang ganon. Eh, anong, ano yung drug war na pinopropose ko? Eh, uh, isusulong ko, ititriple ko yung budget ng P D E A. Eh, yun ang isusulong ko talaga. Yun ang isang, yun ang nasa kapangyarihan niya ng ano eh, nasa kapangyarihan niya ng ng uh, Congress eh, ng uh, upper house at lower house. Nasa power namin yan. Pero isusulong ko talaga. At uh, kung meron mga karagdagang batas para mas lumakas yung P D E A natin, gagawin natin, okay? Pero doon natin simulan, i-triple yung budget ng P D E A. Anong, anong, saan gagastusin yung tripleng budget na yun? Siyempre, magdadagdag ka ng tao, di ba? Pero yung mga bagong tao mo, bibigyan mo ng pinaka, pinakamalalaking armas. <laughs> Talagang yung mga, mga talagang uh, kumbaga latest na pinakamalalaking mga heavy, heavy uh, artillery o rifles. O tapos bibilan ko din sila ng bulletproof na Hummer. Uh, mga P D E A, laki, bulletproof na Hummer. Kaya pupunta, dadaan sa Morato, dadaan sa, sa Pobla, wala, naka-Hummer na ganun. Mm, so bulletproof yon. Tapos bibilan ko sila ng uh, latest na surveillance equipment. Okay? Lahat ng pinaka-latest na surveillance para mabantayan yan, ma- ma- mahuli kung saan yung mga source ng uh, droga na yan. So, yun ang dadagdag. Tapos, syempre, yung mga kagamitan nila, yung mga kung kailangan ng mga night vision, kung kailangan ng mga, kung ano pa, kung mga, mga, kung anong kailangan nila. Minsan, yung, yung pambukas ng pinto, yung malaki, ganon. Um, K nine, ayun, kung kailangan nila mas maraming K nine. O, tapos, dadagdagan ko yung presence nila at mga outpost ng P D E A sa mga lugar kung saan maraming droga. Alam naman natin yan eh. Yung mga lugar kung saan maraming mga informal settlers, eh, doon namumugad yung marami dito sa mga ano. Kasi inaabuso nila yung pagiging uh, masikip at magulo ng mga lugar na yun, doon sila pumupugad, di ba? So doon natin papalagyan ng mga outpost ng P D E A. Laki P D E A, di ba? Makita mong ganyan. Pag sa mga squatters area, may P D E A malaking outpost doon. Babantayan yung pong lugar na yun. Yan po ang uh, isusulong ko na panibagong warning. Ang punto ko dito guys, instead of just fighting itong D D S, di ba? Sabihan sila bobo ka, sabihan sila, intindihin natin. Ano ba ang hinahanap ninyo? Ano ba ang gusto ninyong mangyari? O, kung importante sa inyo yung laban sa droga, importante din sa akin yan guys. Uh, twenty years na, I've been a anti-drug advocate. Di ba? I've been work, uh, nakapagtrabaho ko with Dangerous Drugs Board. Uh, after college pa lang, gumagawa na ako ng projects with them. So, I've been a talagang uh, staunch supporter ng mga drug-free initiatives ng uh, bansa natin. So, yan ang isusulong ko talaga. Makinig tayo sa tao. Yun yung <laughs> punto natin, okay? Ang illegal ay illegal. Okay? Pwede nyong ilaban yan, pwede nyong <laughs> isulong yan, but at the end of the day, eh, kung uh, labag sa batas yung ginawa ninyo, eh pwede kayong maaresto. Ganun lang yun. Di ba? Uh, yung charisma ni Digong could only take him so far. O, pero, ayun, yan po ang isusulong ko. So, yun lang guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Please follow Senador Marc Gamboa on TikTok. Bye-bye guys.